Come here, Billy Goat. It's time for your milk. Come here, come here. Here. Hmm. Hello guys. Nagpa-didi ako gamit ang bottle ng aming uh, inadapt na Billy Goat. Inabandon ito sa kanyang ina. Uh, ano ito siya, kambal. Yung isa, uh, babae, ito lalaki, Billy Goat. Eh, hindi na siguro kayang paka, padidi doon sa kanyang ina, kaya inabandon siya. Siya yung naabandon. Tapos yung may-ari, hindi niya kayang uh, alagaan na ito kasi may trabaho din siya, kaya binigay sa amin. Ayan. Kaya pina, binilhan namin ng gatas at aming pina, uh, an, ang tawag nito ay nursing. Ako ang nagnanarsing nito. Ayan. Nung una, mahirap siyang padidihin. Buti na lang sa kalaunan eh, magaling na siya. Marunong na siyang magdidi. Kasi nung una, hinahanap niya yung kanyang ina. Yung talagang yung inang, inaing kambing. Kaya nahirapan kaming magpadidi. Tapos ngayon, ayan, ang galing niyang magdidi. Nilagay muna namin siya dito sa uh, cage. Kasi uh, paglaki nito, mayroon naman kaming mga kambing sa ano dito sa yung backyard goat. Ihalo na namin siya pag medyo malaki na siya. Ayan, nagdidi siya. Ayan, nagugutom. Buti na lang, dalawang araw lang namin siya tinitrain at ayun, marunong na siya. Nahirapan ako nung una. Finish! Come here! Come out! Tapos, ilalabas na, ilalabas ko siya at para mag-ihi. Come out! Come! Come here! Come here! Come down! Come down! Come here! Come here, me! Me, me! Guti! Guti. Tinawag ko siyang Guti kasi good. Guti, come here! Pagkatapos niyang magdidi, mag-ihi ito siya at magpupo. Come here!
Ayan. <laughs> Gusto pa niyang magdidi, pero tama na yun. Kasi marami. Ayan, nag-, nagwiwi na siya. Ayan. Tinitrain ko siya pagkatapos ng magdidi. Uh, nilabas ko dito, pinapalakad-lakad ko para magwiwi. At saka magpupo. Para hindi siya magpupo doon sa kanyang kulungan. Yan. Guti! Mm, come here! Mm, come here, Guti. At saka, ex- exercise na rin niya yung mag, ano, lakad-lakad pagkatapos kumain. Pagkatapos uminom ng gatas pala. Hindi pa siya pwedeng kakain ng mga ano eh. Ano pa lang, gatas. Yan ang aming pusa na si Bobby. Bobby, you have friend? You have friend, Bobby? Yan, nag, ano na. Tapos yan ng wiwi. Yan, sunod ng sunod sa akin. Kala niya ako ay yung kanyang ina. Guti, come here! Guti! Come here! Come here! Hmm. Come here! Come, come. You go back to the, to your fence. Marunong siyang mag-akyat dito, guys. Ang kambing pala, ano, mabilis maano. Ayan. Nag-ano na siya. Nag-akyat na. Hmm? You want more? No, no. Come here, come here. Come inside your cage. Come inside your meat. Ini-English ko na kasi dito, <laughs> U S dito eh. Kaya English siguro yung mga hayop dito. Yan o. O sige guys, hanggang dito na lang yung video ko. Salamat.